Umakyat na sa higit 100 lungsod at munisipalidad ang sinailalim sa state of calamity dahil sa El Niño. Sa ilang bahagi naman ng Angat River, wala nang tubig at nagkabitak-bitak na ang lupa. Nasa frontline balitang yan si Maricel Halili.
Nagkabitak-bitak na ang lupang ito sa hilagang bahagi ng Angat River sa Norzagaray, Bulacan. Dating naaabot ng tubig ang lugar na ito. Pero dahil sa El Niño, tuyong-tuyo na ang lupa. Malaking pasakit ito para sa mga katutubong Dumagat na nakaasa ang kabuhayan sa pangingisda. Wala na silang mahuling isda dahil mababaw na ang ilang bahagi ng ilog. Nadagdagan din ng isang oras ang pagtawid sa ilog ng mga katutubo. Kung dati, 2 oras lang. Ngayon, inaabot na sila ng 3 oras dahil imbis na magbangka, naglalakad pa sila sa tuyong bahagi ng ilog. Sa Iloilo City, problema rin ang tubig dahil sa epekto ng El Niño. Ayon sa lokal na pamahalaan, halos 20% na lang ng kanilang populasyon ang may supply ng tubig. Natutuyo na ang mga ilog sa lungsod. Karamihan, sa balon na lang umaasa. Pero pati ito, unti-unti na rin nauubusan ng tubig. Isinailalim sa state of calamity ang Iloilo City noon pang Lunes dahil sa water shortage bunsod ng El Niño.
Upon our investigation, most of the shallow wells have dried up. Iloilo has not experienced rainfall for the past 3 months. No? So we are officially in a drought.
12.5 million pesos ang inaprobahang calamity fund ng LGU para tugunan ang water shortage. Gagamitin daw yan sa pagde-deliver ng maiinom na tubig sa mga apektadong barangay. Kabilang ang Iloilo City sa higit 100 lungsod at munisipalidad na nasa state of calamity ngayon ayon sa Task Force El Niño. Halos 4 na bilyong piso naman ang halaga ng pinsala nito sa sektor ng agrikultura. Patuloy daw ang paghahanap ng solusyon ng pamahalaan laban sa epekto ng El Niño.
Long-term solutions po talaga is yung irrigation. Mayroon na pong high dam projects na pwedeng maging operational between now and 2028.
Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.